So yan mga kanayon, magandang umaga. O ito, uh, gising ko lang. Eh, napuyat kagabi. Nasa nga pala mga kanayon dito. Ah, papunta nyo dito sa Catanauan, Quezon, dito nga sa resort ng ano, ay napakaganda rito at may ano, may mga maraming cottage. Ito una-una isa. Ah, bali ito yung parking nila. Ayan, parking. Parking. Yan, parking. Then meron ditong cottage na kubo. Bali dalawang kwarto yan. And then nandun yung banyo. And then dito yung C R. At saka andun din yung parang kusina. Ayan doon. Ayan, nandun yung si, si, ano, si Sir. May birthday ngayon.
Kahapon.
Ay, kahapon pala, sorry. Ngayon, kahapon pala may birthday. At nagsaya nga sila at napuyat. At ito nga pala yung ano nila, yung tin tindahan.
Aray, bili lang kami ng tuyo at ano.
Ayan po. Ito, ito yung nag-live kagabi. Nag-concert kagabi. Ayan, ayan, ayan. Si Alvin. Si Alvin! Wow! <laughs> Ayan. Pagpasok o rito, may mababasa kayo rito mga ano. O yan, ganyan, ganyan mababasa ninyo rito. Yan, mga ganyan. Yan. Love does not need to be a perfect, it just need to be a true. O, bay, tama. O, ito pa isa. Love is a game the two can play and both win. Tama. Then, makikita nyo, ito tong ano man dito, ang ganda oh. Diba ang ganda? Oh. Ganda dito mga kanayon. Ganda ng langit. So mga kanayon, mapapansin nyo rito sa Catanauan, Quezon, itong buhangin ay parang ano, lagi siyang basa. Yung, di ba may mga uh, sand na parang magabok. Pag ginaganto mo magabok, eh no. Ito hindi, uh, parang ano, parang ano siya, parang clay na ano, parang yung parang bang lagi siyang basa. Kaya maganda rito. Tsaka pag inapakan mo siya, parang ano, yung ramdam na ramdam mo yung parang, parang basa.
Maganda nga rito. Maayos. Hi, shoutout sa'yo, Ray. Ah, ano, sasabihin mo, shoutout.
Ang pogi ko.
Ang pogi mo. <laughs> Wala. Pogi mo nga. <laughs> Oo, para para ka na si Obet. Oo nga, ang ganda nga naman dito, oh. Ng langit, oh. Nagmumuli orange. Oo, ano, nakatulog ka ng maayos?
Ayos lang.
Ayos lang.
Tamang tulog lang. Lasing.
Anong tamang tulog lamang.
Niloko ka.
Tumo, napansin niyo ba yung buhangin dito?
Ang pino.
Ang pino, parang ano siya, yung parang kahit mainit na mainit, hindi siya natutuyo. Yung parang hindi siya gabok.
Parang wet pa rin.
Parang wet pa rin nga siya, kaya maganda rito. Oo nga, totoo, totoo yun. Talagang ang ganda ng buhangin dito, tingnan nyo mga kanayon, no?
Boracay, parang gano'n.
Oo. Hindi, ang Boracay, iba pa yun sa Boracay daw eh. Ang, bu ang buhangin doon eh medyo maputi lang siya na pino din. Kaya lang ito, parang ano to, oh.
Pino talaga.
Yung parang pag nag, nag
Parang semento. Ano?
yun, yung parang sementong may tubig na konting humiswis lamang.
Parang iodized salt.
Ayun, ito nyo.
Hindi masakit sa paa.
Ganyan lang siya, oh. Parang, parang ano, yung ginagamit sa ano, yung pagmo-mold ng ano, yung parang, oh, pag, parang pagmo-mold ng halimbawa eh sa semento, magmo-mold kayo ng ng anong man design.
Clay.
Ito. Eh, oh. Tsaka hindi ito, ano, hindi napapahid ng hangin, kaya maganda rito. Hindi nakakapuwing ika nga. Tsaka yung pag-aapakan mo, di ba, pag galing ka ng ibang beach sa umaga hanggang hapon ay may ano, may, may araw mainit na mainit talaga. Di ba halos hindi ka makaapak doon? Hindi mo maapak sa sobrang init. Ay ito, eh ano, eh, hindi mainit sa paa. Totoo 'yon, totoo 'yon. Hindi hindi siya mainit sa paa. May may konting init, kaya lang hindi yung parang nakakapaso. Itong sand dito, itong buhangin ito, white sand. Ang galing. O mamaya ipapakita ko sa inyo yung totoong ano, kung nainit ba nga baga o hindi. Ito yung agang-aga, ang dami naglalangoy na rito.
Yung kasama natin kamo, natulog sa tent.
Mm. O yun. Yung iba nasa tent. Ah, meron silang apat na kubo ata yun. Apat nga, no?
Bukod pa yun ng dining.
Mm, buti nandito. Maganda, may mga kubong, may mga table. Kaya maganda rito.
Sa mga magmumotor eh, pwedeng pwede.
Oo. Portable dito, oh, yung sa mga mag nagmumotor o kaya yung mga pami-pamilya o yung mga barka-barkada o kumpany.
Hmm. Barkada. Ay, pag magjowa, kuha ng isang kubo.
Ayos, maganda rito mga kanayon. O mga jowa, mga ganun, kung ano-ano, mag-asawa, buong pamilya. At kung ma ay, tahi, no,
Maganda pa din eh, tahimik.
Oo.
napakatahimik nga rito mga kanayon. Tsaka kung makikita nyo rito mga kanayon, nakita nyo ba yung nakita nyo ba yung anong yon, yung yung yung, yung islang iyan?
Hindi na. Hindi na masyado masakit ang akin. Si Shanti din.
Yung isang yan mga kanayon, ayan na yung ano, ayan na yung Marinduque na gusto namin puntahan ni na Yose Rob, ni Lens Casserole, ng ito, ito, itong asawa ko.
Totoo ba?
Ito, lapit-lapit oh.
Marinduque yan?
O, yan ang Marinduque mga kanayon. Catanauan dito, halos ano lang oh.
Lapit.
Malapit na, pwedeng bangkain ng talagang bang, para bangka lang.
Parang ano lang eh.
Para lang tayo nasa, oh, para lang tayo nasa, para lang tayo nasa Batangas din lamang oh.
Mabini, ano?
Ayan oh, mga kanayon, ang lapit-lapit na rito. Kaya kung gusto niyo mag, ano, magbangka, mararating niyo siya. Pwede niyo eh.
Mamaya, magbabaka.
Ayun, mamaya magbabangka kami at baka ma kung saan kami pupunta mamaya rito. Ayun mga kanayon, abangan nyo na lang mamaya yung aming gagawin kung saan kami pupunta, kung ano yung magandang papasyalan dito mga kanayon.
Pasa ko pala sa layo sa'yo yung Hi, Kuya Roel! Thank you for watching the vlog. Parang ayaw. Parang sobrang lalim. Kaya nga. Nasaan ang phone ko pala?
We're going to another province.
Second day is island hopping. Wala yung signal. Hello! Naka-drive tayo! Hi!
Yung po yung Marinduque. Isla po ng Marinduque.
Ay, kaway naman kayo!
Woo!
Si Madam.
Oh, ang daming tawilis!
Flying fish yan, di ba?
Ang daming flying fish. Similian's flying fish. So yan mga kanayon, tayo po nasa Marinduque na. Yung san, ano, sunburn.
Sunburn? Sandbar.
Ayun. Woo! Mga kanayon, ang ganda, may ano, may sandbar. Happy birthday to you! Woo! Wow, ganda! So yung mga kanayon, tingnan nyo, sa gitna ng ano, ng laot. May sandbar. O yan, woo, ganda rito.
So, yan! Dap dap!
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you my.
Ano yung binataw?
Hindi, flying fish.
Ba't nagulong?
Ang galing nga. Baka may lumabas pa.
Ano yan? Dolphin! Dolphin yan, dolphin! Galing po tayo ng ano, ng sandbars doon po sa may sa may Marinduque. Bali ito po ay Marinduque pa rin, mga kanayon. Yun ang ganda rito. Tingnan nyo. Ba, ang ganda. Tubig, oh. Yan nyo, kulay green na nag-blue. Ay, yung mga puno na ano, tsaka ang dami naliligo. Ayun, oh, may ayun, oh. Mga bata pa, naliligo sila, oh. Woo, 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 woo! Huli isda.
Ganda! Ano to?
Mga kanayon, ang ganda, oh, tingnan nyo. Rock Formation, walang Diyo. Ano pa rin to? Isla pa rin to ng ano, ng Marinduque. Marinduque, tamboy, yan po, ganda-ganda. Woo!
Uy!
Parang ano eh, parang picture lang mga kanayon, no? Parang makikita nyo, nasa libro lang siya, pero actual tayo narito ngayon sa Marinduque. Wow, ganda yun, ang ganda ron, no? So yan mga kanayon, ganda-ganda rito.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.